Mayap a abak, mayap a abak, Lois!
Hello po sa mga subscribers at viewers.
Viewers, long time no see!
Hello po.
Long time no vlog!
Hello.
Yan.
Yes. <laughs>
Pero meron tayong topic, bagong topic ngayon. Yung kung worth it nga ba na magpa-braces ang mga adult.
Opo.
Yan.
Marami po kasing nagtatanong, di ba pang teenager lang po ba yon?
Oo, yan. Marami nagtatanong. Pero dito sa vlog natin, iisa-isahin natin yung mga benefits ng adultbraces pag nagpa-braces na yung mga adults. Yan. Yan ang topic natin ngayon, Lois. Bakit worth it ang braces kahit adult ka na? Siyempre, pag naririnig yung braces, yun nga, sabi mo kanina, naiisip na pang teenager lang, na yung may braces, di ba?
Mga teenager.
Pero ngayon, yung mga adults na 20s, 30s, kahit 40s, nagpapaayos ng ngipin. At hindi lang ito tungkol sa mga pa-cute-cute lang na ngiti. So, may mga ano yan, benefits. Unang-una, Lois, yung kapag pantay ang ngipin, ayos sa braces, mas madali ang linisin, mas effective ang paglilinis. Kasi pag siksikan or sungki-sungki or minsan may mga gaps, no?
Mm.
Madali yan malagyan ng, lalo na sa sungki, syempre madaling malagyan ng tinga-tinga, food debris, no?
Mm.
Nagre-resulta ito sa plaque formation, tartar, no? O minsan magkaka-gum disease ka na, yan.
Opo. Mm.
Mahirap talaga, tapos magko-cause pa ng bad breath, di ba?
Dok, kahit po ba araw-araw silang mag-floss, bakit po may mga naiiwan pa?
Oo, yan. Kasi nga, pag crowded, lalo na sa mga crowding, mas prone talaga yan sa ano, sa mga tinga-tinga, yan.
Mm.
Pero yung naman spacing, nalalagyan din yan ng plaque, lalo na sa lower, makikita mo sa mga nagpapa-cleaning, pag may mga gaps, madali rin kapitan ng plaque. And ang pangalawa namang benefit, o improve bite function, no? Ayos yung kagat, yung pag-bite nila. So, kasi pagka sungki ang ngipin or, di ba may mga kasamang bite problems tulad yung overbite, yan, underbite, crossbite, di ba? Yan, iba-ibang klase ng bite. I-discuss natin yan sa future, oh, di ba? May, sabihin, may kasunod na vlog. Pwede itong magdulot ng jaw pain, no? Magkakaroon ng TMJ problem pag mali yung bite.
Right.
Tapos, magkakaroon ng headaches, no? Sakit ng ulo. Tapos, yung ngipin naman, ang epekto nun, pagka mali din yung bite mo, nagkakaroon ng fractures or abrasion, na, di ba? Yun ang nangyayari.
Opo. Kung ganun po, maaari po ba silang maano, mapudpod or maubos.
Oo, yan, madaling mapudpod or magka-fracture, lalo na kung hindi pantay yung bite, no?
Fracture. Oh.
Sa iba naman, open bite, sa iba-ibang kaso. Pero usually, nagkakaroon ng fractures o kaya na a-abrade or napupudpud yung ngipin. So, ang ano niyan, syempre pwedeng masira yung ngipin, di ba? O dagdag gastos yan pagka may sira ang ngipin. Yan ang isa pang benefit ng pagpapabraces, no, sa mga adult. Yung speech, no, mas malinaw kang magsalita pag naayos yung mga ngipin mo. Kasi yung mga alignment ng ngipin, pag sungki-sungki ka, or minsan may gaps, di ba? Lumalabas yung hangin, nahihirapan yan sa speech, no? So, hindi pantay-pantay, sumasablay minsan yung pronunciation, no? Minsan, pag naman may gaps, may hangin na lumalabas, hindi ka ngayon maintindihan ng kausap mo.
Kaya pala po yung mga sungking ngipin, nahihiya po silang nagtatanong.
Oo. Oo, nahiya sila magsalita kasi nga, sungki yung ngipin or kahit pag tumatawa, di ba? Pero pag naayos yon, yung speech mo gaganda rin. O pag nagchichika-chika, di ba? O madali ka lang malaman yung chismis, <laughs> yung chika mo.
<laughs>
O pag nagpe-present ka sa office, yan, yung mga salita-salita, mas madali na.
Diretso. School.
No, yan. Tapos doon yung pang-apat na benefit ng pagpapabraces. Nakakatulong ito sa digestion. Yan. Better chewing equals happy tummy. Yan. Importante ang proper chewing na maayos yung pagkakanguya mo sa pagkain para sa digestion. Kasi kung mali yung bite mo, o kaya open bite ka, no? So, nahihirapan ka nga yung mag-nguya.
Manguya.
So, extra work yan sa tiyan mo pag hindi pa masyadong nadurog yung pagkain, lulunukin mo na kagad, mahirapan naman yung tiyan mo na mag-digest, di ba?
Eh di, Doc, pwede po pang silang maging bloated or ano, kabag.
Oo. Kabag! Oo, yan. Pagka hindi mo maayos na na-digest yung food o constipation, di ba? Mahirapan ka. Pero pag naayos yung ngipin mo, o, di ba?
Okay.
Better digestion na. O maayos yung ngipin, maayos yung pagnguya, di ba? Para din sa speech, maayos din yung pagsalita, maayos ang pagnguya, o, di ba? Yan, marami ang nag-iisip, di ba, na gastos lang ang braces. Pero sa totoo lang, investment siya, di ba? Para sa future. O, so, syempre, pag inayos mo na yung ngipin mo ngayon, o iwas ka na sa mga komplikadong treatment, no? Tulad yung Crown, implant, or gum surgery. Kasi pagka mali yung bite o sungki-sungki, nagkakaroon ng gum problem.
Okay.
Tulad nga yung nasisiksikan ng nasisiksikan ng food, di ba? Tapos, nagkaka-fracture or nauupod yung mga ngipin pag sungki-sungki din, di ba? So, maiiwasan mo na yung mga mahal na dental treatment sa future, di ba?
Then, so mas makakatipid po sila.
Oo, in the long run, makakatipid sila. Kaya, sabi nga nila, prevention is always better and more affordable than cure, di ba? Yan. Yan ang pang-anim na benefit, Lois. Yan. Greater self-confidence. Yan, no? Yung confidence level mo, 100%. Siyempre, looks matter kahit papano, di ba? Kahit di ka kagandahan, sabi nga nila. Pero, importante naman kung paano mo titignan yung sarili mo. Siyempre, kung confident ka na sa smile mo, di ba? O, iba yung dating. Effortless kung nakikipag-date o pag-smile, makipag-date, mag-selfie, di ba? Iba pa rin, di ba?
Opo. Kaya po ang daming masaya kapag po natapos yung mga braces nila.
Ayun, oo. Pag natapos na, maganda na. Kaya, sabi nga ng mga pasyente, sinasabi nila, yung braces daw ang self-care gift nila sa sarili, di ba? Yun ang pinaka best self-care gift. Yan. Yan. Kaya, Lois, kung iniisip nila na baka late na para mag-braces, hindi po, di ba? Never too late. Maraming options na ngayon. May clear aligners, yan, ceramic braces, at marami pang iba, di ba, Lois?
Kaya kung gusto nyo po maging malaman kung ano po yung mga gusto nyo, bagay na, opo, pumunta po kayo sa pinakamalapit na dentist nyo.
Yung mga bagay sa kanila, di ba? <laughs> Parang pinakamalapit na butika. <laughs> Tapos, syempre, Lois, sana may natutunan sila sa vlog natin ngayon. Thank you sa panunood nyo, di ba?
Kaya huwag kakalimutan, don't forget, like, share, and subscribe.
Share and subscribe. Bye!
Bye!